Ha? Ah! Ang lakas ng alon mo, baby! Bakit? Ang laki ng alon! Ay, ah! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Salubungin natin. Yeah! Uy! <laughs> Ayun, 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 pinakamalaki, oh. Oh, oh, oh. Woo! Ayan pa. Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ayun, laki ng alon, oh. Ang laki ng alon, oh. Oh! <laughs> Ang laki ng alon, ang laki. Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ayan pa, Mex, ayan pa, ayan pa. Ayan, ang laki. Oh, gabuilding. Oh, oh! Woo! <laughs> Nilalamon yung cellphone ko. Ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa, ayun pa. Ayun, ang laki. Woo! Ayun, laki, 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 laki. Salubungin mo! <laughs> Ayan, ang laki mo! <laughs> Ay! <laughs> Ah, wala na. Wala na malaki. Ayan, ayan, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Woo, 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 woo. Ayan pa, ayan pa. Laki, laki, laki. Ah! Woo! Nilalamon yung cellphone ko ng tubig. <laughs> Oh. Ay, wala, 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 wala. Ayan, mix, mix, mix. Ayun, oh. Ala, laki. Ang laki, laki, laki. Ayan na, ayun. Ang lalaki ng alon. Ayan, oh. Oh, di ba? Ang lalaki ng alon. Amazing. Ha? Oo, galing yan sa laot. Ang lalaki ng alon, mashallah. Na.
Ha?
Ha?
Matanda lang.
Oo.
Ayan, oh.
Ah, ayan. Eh, seaweeds.
Kaso ano na siya? Gurang na. Oh.
Kaya nga, galing yan sa pinakamalalim. Matamis?
Ano nga lang?
Matanda na?
Matanda na.
No?
Ang tanda na nga. Makunat.
Makunat na.
Ala, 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 tatabunan ka. <laughs>
Oh, matanda na, no?
Makunat na. Ay, ah. Ayun na, Bex! Oink! <laughs> Ala, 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 laki! Ah! <laughs> Ala, laki! Ah! Ano, kaya ba? Ano? Kaya pa, kaya pa? Malalim. <laughs> Gambewa nga lang eh. <laughs>
Alon. Malalim hanggang bewang ko lang.
Ang lalim, maggambewa lang.
Malalaki lang talaga alon. Mahirap.
Oo.
Mahirap pumunta sa ano kasi lamunin ka yun.
Pwede kang tangayin eh. Hindi, tsaka tatangayin ka.
Kaya nga.
Pabalik ang ano, alon eh. Yung alon niya, pabalik eh.
Huwag ka mapadpad, oh.
Paktay. <laughs> Ah, diba? Okay.
Pagka walang alon, mapapatubig hanggang doon tayo, diba?
Oh. Ayan na, ayan na! <laughs> Laki! <laughs> Ang laki nun! <laughs> Nilamon yung cellphone ko ng alon eh. Okay, no. Ah, for 30 seconds. <laughs> Mamamatay na ang cellphone ko.